Ah, ito po mga ka-G M, bali nagre-repair tayo ng ano ngayon, uh, tire puncture, no? Yan, no? E, tapos uh, pinahiran natin ng ganito, cement. Yan, no? Kasi ano siya eh, nagkaroon ng uh, butas, napako. Yan. Tapos itong pinapahid natin yung cement, bali patuyuin natin ng konti. Pag medyo natuyo na, saka natin na uh, ilagay yung ating ano, patches, yung patches na panglagay. Ito siya mga ka-G M. Ito yung patches natin, no? Bali three inches yung ano nito. Yung lapad, two and a half pala, two and a half inches. Pero papatuyuin muna natin ng konti siya para kapit na kapit, no? Yan, so medyo natuyo na siya mga ka-G M. Tapos ito, tinanggal natin yung kanyang pinaka-plastic dito. Tapos uh, pwede na natin siyang itapal. Sintruhin na lang natin yung butas mga ka-G M. Yan po. Pagkatapal natin siya, yan, yung pinahiran pala natin na ito mga ka-G M, uh, grinide natin yan ng konti, no? Para lapat siya at kapit na kapit. Tapos ito, gagamitan natin ng ruler. Paikot-ikutin lang natin para dumikit siya. Maganda yung kapit niya. Yan, balik-balik lang natin. So ayan po, uh, bali dikit na dikit na siya, no? Yan, kung makikita ninyo. Tapos yung kanyang gilid-gilid, lalagyan natin ng konting cement para hindi umangat. Ito, ito. Paikutan lang natin ng konti. Yung labi, pinakalabi. So, ayan po. Ganun lang po yung uh, pag-vulcanize ng mga ganitong uh, gulong, no, na may butas. Yan, like and share po yung ating mga videos para makatulong din tayo sa mga kapwa natin manonood at sa mga gustong magkaroon ng uh, ganitong uh, experience sa pagbubulkanize, no? Yung gustong mga mekaniko na gustong matuto.